Ibang klase nga ang lock-in LeBron James, mamaw pa rin sa depensa, nahirapan ng mga Wolves players. Young superstar battle ang nangyari sa Game two, palupitan ng highlights sina Anthony Edwards at Luka Doncic, samahan pa ng trash talk nila. Isa pa nga ito sa bigating matchup ngayong round one ng twenty twenty-five N B A Playoffs. Los Angeles Lakers looking to tie the series at one one, laban naman sa Minnesota Timberwolves na looking to get a commanding two and oh lead. Start na tayo sa first quarter, abay great start para sa home team at hype agad ang buong arena. May pa-off the glass three-pointer pa si Luka to start the game. Much better na rin ang depensa nila dito kahit medyo slow start itong Minnesota Timberwolves. four points lang in five minutes. Pero buti na lang andyan si Randle, may quick five points nga siya dito. At lamang ang Lakers sa first timeout natin at thirteen to eight dahil kay Luka. After the timeout, grabe si LeBron setting the tone defensively, sobrang sipag at yan nga ang nag-spark ng twelve to two run ng Lakers, kaya naman biglang lobo sa fifteen points ang lamang nila dito. Timeout na naman ang Wolves dyan, hype na nga si Luka. At hanggang sa pagtatapos natin sa ating first quarter, naging Lakers domination ang first twelve minutes ng laban dahil sa intense defense ng, ng home team dito. Sa opensa naman ay tulong-tulong sila. Grabing nineteen point lead after the first quarter. Si Gabe Vincent laking tulong dito offensively at defensively. Second quarter natin, hindi pa humupa ang pisikalan ng labang ito at damang-dama na nga ng bawat isa na playoffs na. Tapos itong si Naz Reid, foul trouble early at panay offensive foul ang ginawa dito sa kanyang team. And then si LeBron James on the other end starting to get involved na offensively. Kaya naman lalo niya nang pinalaki ang kalamangan ng Lakers, twenty-two point lead. Para naman sa Wolves ay si Julius Randle lang ang gumagawa sa kanila at tahimik pa nga so far itong si Ant-Man. Pero ang problema ay si Luka ang katapat ni Randle. Kaya naman after six minutes sa second quarter, twenty-two point lead pa rin Lakers, forty-seven to twenty-five. At sa final six minutes natin, naging back and forth ang ating laban kung saan finally gumagawa na itong si Edwards para nga sa kanyang team. Si Rudy Gobert may pa one-man fast break pa dito and reverse layup. Pero ang Lakers nananatili ngang may fifteen point lead matapos ng second quarter, fifty-eight to forty-three, twenty-two points si Luka, thirteen kay LeBron, twelve points naman si Ant-Man. At sa ating third quarter naman, explosive poster dunk agad ang ginawa dito ni Edwards kay Jaxson Hayes. Hype ang buong bench nila, what a finish. At yan nga ang nag-umpisa ng pag-take over neto ni Ant-Man offensively. At talagang buhat mode na nga siya. Baba sa eleven points ang inahabol nila. Timeout dyan si Coach Redick, bad trip nga siya. Pero after the timeout naman ay nag-respond itong Lakers team at gumawa sila ng seven to zero run. Nagbalik sa kanilang kalamangan to eighteen points. Ang Wolves naman ngayon ang tumawag ng timeout.
And for the rest of the third quarter, ang Lakers pa rin ang nagkokontrol ng labang ito. Lumaki pa nga muli sa twenty-one points ang kanilang advantage dito. Pero para sa Wolves ay patuloy lang sila na pagkayod dito nga sa kalamangan ng L A Lakers. And after three quarters ay nababa nila kahit papano to sixteen points ang lamang ng Lakers, eighty-one to sixty-five ang score natin. At pagpasok nga ng ating fourth and final quarter, lalong naging intense ang back and forth natin kung saan ang Wolves trying their best to make a run at ang Lakers naman doing everything na bawian ang mga dayo. At matapos nga ng four minutes na playing time, meron pa ring eighty-six to seventy-two na kalamangan ng L A Lakers dyan. Pero nang pumasok si Edwards ay dito na nga natapyas to single digits ng Timberwolves ang Lakers lead. nine point game na lamang tayo with six minutes left. Talagang pisikala na nga ang laban natin pero walang mga foul na tinatawag ang mga referee. Paglabas nga natin sa timeout, abay dito si LeBron at Austin Reaves binalik sa trese ang kalamangan nila dito nga sa Wolves. Pero hindi nga talaga sumusuko ang Minnesota dito. Binalik lang din nila sa single digit game ang labang ito, ninety to eighty-one, three minutes left na lang. At sa ating final minutes, clutch defense ang pinakita dito ng Lakers sa pangunguna nga ni LeBron James para pigilan nga ang Minnesota Timberwolves na gusto pang kumambak. At finally, na hold off nga nila ang Wolves, panalo sa Game two, series tied at one one.